Hello guys! Welcome to my channel, Ad Esguerra Vlog. Andito po tayo ngayon sa may bridge, sa ilalim ng bridge ng bypass uh, from Bulacan to uh, Tarlac. Uh, Bulacan to Nueva Ecija pala. <laughs> Silipin natin guys yung uh, ilalim ng tulay, no? Ayun. Meron pala ditong mini dam. Uh, maliit lang siya. Mataas kasi yung level nito, oh. Tapos dito, ang lakas ng bagsak, oh. Connecting to ng Maasim River pa rin. Ito yung San Ildefonso. Ito naman yung uh, San Rafael. Itong kinakatayuan ko. Ganda ng sounds ng ano, bagsak ng tubig. So mas malakas ito guys nung ano, nung bumaha. Saka nung uh, bagyo. Malakas yung, mas malakas yung uh, agos ng tubig dito. Halos mag-level siguro dyan. Meron dito mini hagdan. Ayan guys. Napakaganda ng tanawin dito. Napakaganda po ng tanawin guys. Maraming mga palayan. Ayan, oh. Yung mga palayan na nadaanan natin. Tapos napakaganda rin ang pagkakagawa ng bridge na ito. Meron dito mini hagdan, no? Try natin bumaba. Ang cute. Ayan, nandito na tayo guys. Ayan, nandito na ako sa baba ng uh, riprap. Malakas ng tunog, oh. Lakas ng tunog ng uh, agos. Ayan. Dito napaka-calm, napaka uh, tahimik lang dito sa area na to. Pero pagbagsak na dito, nakakalungkot lang may mga kahoy na nakaharang, no? Pagdating naman dito, napakalakas ng bagsak, no? Ayan, ganda, oh. Ang ganda ng sounds, guys. Ang sarap pakinggan.
So mas delikado dito pagka tumaas yung tubig, no? Baka hanggang dito pa yan, apaw pa yan dito. Babalik na tayo sa taas. Ayun. So isipin mo, no? Lagpas sa uh, two-story na bahay yung taas ng uh, riprap na ito. Baka nga three-story pa yung taas nito. Okay guys, thank you for watching. See you again sa ating susunod na episode. God bless everyone. Don't forget to like, share, and comment. Maraming maraming salamat guys.